Kakain lang my birthday mga sis, oh. Ayan, oh. Ayan, wala siyang bisita kasi may bagyo. Ayan.
Wala kakain, bakit?
Oh, ayan, sila kakain. Oh, kain po tayo. Mukbang na tayo, mukbang. Ayan. Oh, mukbang na. Ayan, may bangus siya, chicken, ah, latik, puto, spaghetti. Ano ang tawag niyan?
Palabok.
Ito?
Ay, Shanghai.
Shanghai. Ayan.
Maha.
Si Maha, si Palabok, si Pansit. Ayan ang handa niya. Tapos may libre siyang at uh, hopya. Hopya. Ayan, hopya nila. Libre daw yan. Oh, oh, happy birthday to you.
Wala, gid kaya nato lang, duha kita lagi duha.
Happy birthday to you.
<laughs> Ay naman ito mga sulit na akong bisita, nangawaman.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Antay mo si Birot kasi.
How are you?
<laughs> Buo.
Ayan. Ayan. Ang edad nito niya, dibo. forty years old. Ayan.
Buwang nagnaong no, pero bata pa edad.
Oh, guwang ng naong bata pag edad. Ayan, nagbuka siya.
Hindi katulad sa'yo, ba, tiguang na yung edad, bata pag nawong.
Ah. Oh, bata pag buhok, kasi panipis pang buhok. Ayan. Naglitson siya ng ulo kasi mahal ang buo. Ayan. Binibilang niya mga sis kasi yung bisita bilang.
Kasi binawasan yun eh.
Ayan.
Nayos ko lang.
Oh, spaghetti niya. Oh, ayan. Oh. Oh. Wow. Huy, langaw. Ang ganyan, pansit. Ayan. Ah.
Order lang kasi pagod magluto.
Kasi nakakapagod kami nagluluto. Pagod kami magluto, kaya nag-order siya sa online. Ayan.
Eh, ako lang ginawa magluto. Ako may birthday, tapos ako magluto.
Ah, ayan. Ayan siya. Nag, nagbasa siya mga sis. Nagbasa.
Dapat nag-live ka sa ano mo.
Ayan. Okay. Happy birthday to you. How are you? Happy birthday to you. How are you? Okay. Thank you sa magtamsak.
Kaya pala one hundred.
Sa sabawati. Thank you in advance.
one hundred yung, kaya pala one hundred yung Shanghai kasi
Good luck and God bless po.